Aking guro, aking bayani. Aming guro, maligayang kaarawan po. Salamat sa inyong pagtuturo. Dahil sa inyo, naingganyong magbago. Hayaan niyo pong ikwento ko ang natutunan namin sa inyo. Lahat ng mga ito ay aming isinasaulo. Pagising sa umaga, diwa'y inaantok pa, ngunit tayo'y papasok pa, papasok na sa eskwela. Simula pagkabata hanggang pagtanda, kayo ay tumayong pangalawang ama o ina. Nariyan para gumabay at mag-aruga, pasasalamat lamang ay nararapat itakda. Sa aking paglaki, di iniisip mga pagkakamali, ngunit ngiti lamang siyang isinukli, at mga payong sa lungkot ay humahawi. Kayo ay laging kaalalay, nagbibigay kulay sa aking buhay. Siya ring karamay sa kabiguan at lumbay. Ikaw na ang guro ko, susi sa aming tagumpay. Kaya't ako'y nagpapasalamat sa inyo, mga minamahal at ginigiliw na guro ko. Walang pag-aalinlangang ipapakita ko, ikaw aking guro, bayani ng buhay ko.